Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, JERIMIE'S TV, Manila. Anyway guys, wala nang bayad to, libre lang, tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So topic natin ngayon for today's reflection, nasa battle pa rin tayo ng hamon ng buhay o yung pakikipaggera natin sa araw-araw nating buhay. So lahat naman tayo guys, maraming problema. Lahat tayo dumadaan sa matinding problema sa iba't ibang sitwasyon lang at depende kung ano yung problema ang kinakaharap mo. Pero ang lahat ng iyon, pag tinignan mo, umiikot lang yung mga dasal natin, di ba? Yung gumaling sa sakit, di ba? Yung kinakapos sa pera, gusto mo, marami yung pera mo, kailangan mo ng bahay, di ba? Kailangan mo ng negosyo. So, ang lahat ng yan, kung titignan mo, ay panlupa lang. O ibig sabihin, ang mga temporary lang na bagay. Di ba? Kasi, pero importante yan guys, kailangan natin ng bahay, kailangan natin ng pera kasi nga, ginagamit natin yan, di ba? Pambili ng pagkain. Siyempre, para pag nagutom ka, bibili ka ng mga pagkain mo. Pero kung iisipin nyo guys, pagdating ng araw, di ba? Pag ika'y namatay na, tayong lahat namatay na, hindi mo na yun mararamdaman. Hindi mo na mararamdaman na wala kang pera. Hindi mo na nararamdaman na may sakit ka. Hindi mo mararamdaman na wala kang bahay. So ibig sabihin, yung physical na kaanyuan natin, lahat pala na pinoproblema natin ngayon, ay mawawalang saysay din balang araw. So kaya ang pinakamahalaga dyan ay isipin natin yung pang-eternal life o yung buhay na walang hanggan. Pero pinaka-greatest na enemy natin o nakalaban natin na hindi natin masyadong pinapansin ay itong death and sin. Di ba? Nakalagay naman yan sa Bible na ang kabayaran sa kasalanan ay kamatayan. So, ibig sabihin ng kamatayan guys, hahango sa Greek word na nekros, o di ba pag may mga namatay, may lamay, maririnig mo necrological, di ba? So, ang ibig sabihin niyan ay yung eternal death o yung impyerno, yung walang kamatayan. <laughs> Parang ganun, di ba? Kung sa buhay na walang hanggan, walang hanggan na buhay, di ba? Dito naman, walang kamatayan, pero nasa impyerno ka. So, yun ang pinakamatinding kalaban natin, yung talagang susuriin natin ng mabuti. Dahil ito hindi pang temporal lang, dahil ito ay pang eternal.
So, kaya ibig sabihin niyan guys, mula nung kay Eva at Adan, nagkasala na lahat ng tao, humanity, magkautang tayo. Nagkautang tayo sa Amang nasa langit. So ngayon, para mabayaran ng lahat ng yan, hindi, kung personal lang natin guys, hindi natin kayang bayaran yan. Sa buhay lang natin, kulang yan. Kaya ang ginawa ng ating Amang nasa langit, pinadala niya ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak, nitong ating Panginoong Jesus. So nung pinadala niya, nung ginawa niya, lahat ng kasalanan natin, inako niya. Doon sa krus ng Kalbaryo, di ba? Nagpasan siya ng krus, tinorture siya, minura, nilait, dinura, lahat na. Lahat ng pangungutya. Hanggang sa nakabayubay na siya sa krus ng Kalbaryo. So, ibig sabihin, lahat niyan, lahat ng kasalanan natin, inako na ng ating Panginoong Jesus. Ngayon, tanong, eh bakit kung gano'n, dapat wala na pala tayong kasalanan, di ba? Hindi po. Kailangan pa rin tayong humingi ng tawad sa ating Panginoong Jesus. Kung hindi ka hihingi ng tawad, hindi ka patatawarin at hindi ka rin makakarating sa buhay na walang hanggan. Dahil nakalagay sa Bible, di ba? Kung hindi ka marunong magpatawad, hindi ka rin patatawarin. Kaya, nung nakabayubay na sa krus ng Kalbaryo, mga gantong oras guys, mga alas 12, alas 2, kainit-initan, nakapako sa krus, puro sugat, puro latay ang ating Panginoong Jesus. Meron siyang mga binanggit na mga huling salita bago siya nawala. So ayon sa 1, chapter 19 verse 30, nang masipsip na ni Jesus ang alak, sinabi niya, naganap na. Iniyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ng hininga. Yun guys, napakagandang mensahe, di ba? Ito yung madalas na nababasang Bible verse na to kapag mahal na araw. Sa English, ito yung it is finished, di ba? Yung mga 7 last words. So dito, ito yung sinabi niya na tapos na, napagtagumpayan ko na ang kasalanan dito sa mundo, natubos ko na kayong lahat. Yun ang naging misyon ng ating Panginoon na sa kasaysayan ng sangkatauhan ay natubos na niya ang kasalanan. So ikaw, ako, lahat tayo, bayad na. Ang kailangan lang natin gawin ay humingi ng tawad sa ating Panginoong Jesus dahil yan na lang ang hinihintay ng ating Panginoon ay humingi tayo ng tawad sa Kanya. So ito po yung hingin natin sa araw-araw na buhay, ang humingi tayo ng tawad sa Diyos. So Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Gaya ng sabi nyo, patawarin niyo po kami, Lord, sa aming kahinaan, sa aming mga kasalanan. Loobin niyo nawa na, Lord, patawarin niyo mo kami ng walang hanggan para sa ikabubuti namin.
At salamat po sa aral na to na hindi lang temporal dapat ang aming isipin, kundi ang buhay na walang hanggan, kung saan ay tinubos mo ang aming mga kasalanan. So sa kapatid nating nanonood sa aking vlog, may matinding karamdaman ka man, habang nandito ka sa lupa, emotional, relasyon sa pamilya. Sabayan mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at ikay magtiwala at manampalataya, tiyak yun ay pagkakaloob sa iyo ang iyong hinihingi ng ating Panginoong Jesus. So tayo po manalangin muli. Lord, bless niyo po ang kapatid namin nanonood sa aking vlog. May mabigat na karamdaman, stage 4 cancer na, bedridden na, Lord. At kung anumang uring bumabalot na masasakit sa kanyang katawan, ipuhin niyo po ang inyong mapagpagaling na kamay. Yakapin niyo po, haplusin niyo po, Lord, tanggalin niyo po ang kanyang masakit na nararamdaman para sa kanyang pamilya. At sa mga relasyong nagkawatak-watak, nagkasira-sira, pagbigkis-bigkisin niyo po muli, ibalik ang magandang relasyon. At sa financial, Lord, na kailangan namin lahat, lalong-lalo na mga kapatid namin walang-wala, Lord. Ultimong pambili ng bigas, ulam, pambaon sa mga bata, pambili ng gamot, pambayad sa bahay, upa, lahat, Lord, ng gastusin. I-bless mo ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. So, lahat ng ito ay hinihiling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoon Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.